Uy! Kalat. Kano sa ng fight? <laughs> Bakundis na sila Petero. <laughs> Ah! <laughs> Ayan, good morning po mga kaswelo, maayong buntag sa tanan. <laughs> Ito naman po tayo nagbabalik. At ako'y papunta sa bukid ngayon. Yan, alas singko pa ng umaga mga kaswelo. At nadaanan ko si Noy Peter, nagja-jogging na. Ako naman ay papunta dun sa aking mga alaga. At uh, puntahan ko yung ating kambing doon dahil wala silang sira yung bubong nila. Pero buti na lang po at uh, hindi umulan kagabi hanggang ngayon. Uh, tuyo na mga kalsada. Buti na lang hindi umulan. Hangin lang talaga. Ano, hanggang ngayon may ano pa rin, hangin pa rin. Buti uh, hindi sinamahan ng ulan. So tingnan ko yung aking patola dahil schedule ko rin po ngayon magpa mag-harvest. Eh, alanganin pa kasi kahapon. So ngayon ang ating harvest. Sana hindi sila naano sa hangin. Uh, apektuhan. Ah, dito na tayo. Saktong alas singko ng umaga. Oh. Malamig. Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat mga kaswelo ulit. Ngayon, uh, ikutan ko muna yung mga alaga natin. Nasa maayos ba sila? Buti hindi umulan kagabi. Hanggang ngayon. Ikutan ko yung mga alaga tapos i-harvestin ko yung gulay. At sabay deliver sa bayan. At sabay simba na kasi araw po ng linggo ngayon mga kaswelo. Kaya happy Sunday po sa lahat. So yung panahon namin po dito ay medyo masungit pa rin. Ayan. May mga ano pa rin. Hangin-hangin. Tingnan natin yung kulungan ng kambing. So tatawa ako ng backup ngayon para meron akong katulong doon sa paggawa o paglagay ng yero. Kasi kahapon nga muntikan na ako doon. Nandun ako sa taas. Yun nga, biglang lumakas yung hangin. Umalsa lahat yung yero. Muntikan na ako natamaan. Kaya bumaba na ako, hindi ko na pinagpatuloy.
Delikado. Kailangan meron tayong katulong. Check ko muna yung mga kambing. Pero meron naman silang masilungan doon sa kabilang side-side. Ah. Ah. Si Victoria, ay Victoria, si Claudia, at saka si Momo. Lipat ko ulit sila ng ibang pwesto nang makakain sila. Dito natin lagay. Dito ka. Okay. Ano, baby Momo? Tapos meron siyang silungan, ayan o, may kubo doon, oh. Doon sa nagsilong kahapon nung umulan. No? Ayan, malaki na siya. Ayan, good morning po, Sir Kaharo. Ito yung ating update sa ating baka natin din eh. Malaki na si Momo at saka si Claudia. Siyempre may posibilidad na naman po na buntis dahil hindi ko na nakitaan ng sinyalis na naglandi siya uli. So sana na ano siya, nadali siya doon sa sinaksak ni Boss Neil, yung ating kaibigan na technician. O sige, diretso na tayo doon sa mga kambing. Tapos punta doon sa isang baka. Pinaghiwalay-hiwalay ko sila eh. Si Princess doon sa kabila. Tapos si Marivic nandun sa banda sa amin. Si Mama naman ang ano doon, taga-lipat-lipat. Oh, ganda ng aura natin palay ah. Kahit konti lang atin natanim din eh. So buti na lang po mga swelo ay itong hangin na ito ay hindi natapat doon sa pagbubuntis ng palay. Katulad dati na naabutan yung aking palay dito na pagbuntis ay hinangin-hangin kaya nagliparan yung ano, yung tawagin dito sa amin mao, yung ano ba, bubuo sa laman ng palay. O, sana maano na itong hangin, mawala na itong sama ng panahon. Yun oh, ito yung nalinisan natin kahapon mga swelo. So, ito at saka dito.
Ayan. Ito lang naman dalawang pitak ang medyo masukal. Kaya ito yung inuna ko kahapon. Pero doon banda meron pero kunti-kunti lang. So dito natanggal ko na ito dito. Yan o. Wala na sagabal sa pagtubo nila. Alright. Dito na tayo mga kaswelo. <laughs> Aircon ngayon yung kanilang bahay. Mamaya na natin eh, ano yan ha. Ayusin. Ah. Ayan siya. Eh, kahapon doon ako sa taas mga kaswelo. Biglang lum lumakas yung hangin. Bumuwa lahat yung yero. Buti hindi sa akin bumagsak. Kaya sabay ako baba. Delikado. Ah, palitan ko na lang. Ah, pinamada ko ng kasi nakakalat kahapon to. Ano? O, nandun sila lahat. O, si Toro lang nandito. Sila lahat nandun sa may bubong. Malamig. Hindi naman umulan. Hmm. Eh, mamaya ayusin natin yan. Yan, punta na tayo dun sa iba pang ating asikasuhin, yung alagang baka. Matapos mamitas na ako para makauwi ako maaga, makapagsimba na maaga, makabalik tayo kaagad din eh, para ma-repair na yun sa taas. Yung yero ng kambing, bubong. Hanggang ngayon po ay mayroon pa rin hangin-hangin. Pero hindi katulad kahapon na talagang mahampas. Ngayon ano na, medyo ano na lang, humina ba? Tayo, mag-harvest tayo patola. Maya maya. Ito si Clark. Ayan, busog na rin siya. At merong ano pala dito gustong bumili. Pinuntahan ako dito sa bukid. Akala ko binibenta ko na ito. Shout out po kang Kuya Victor Legaspi. Ito po si Clark. Update niya. Ayan. Malaki na siya at nakapakinabangan na rin natin. Naararo na rin. Uh, merong gustong bumili sa kanya kaso tinanggihan ko sila. Ayun.
Gustong bayaran ito ng forty thousand. Bilhin daw nilang forty. Kapag uh, binibenta nila ito, ah, binibenta o ibebenta ko daw ito, kontakin ko daw sila. <laughs> Hindi muna. Kasi wala ako kasama sa pag-aararo. Palakihin ko muna si Clark. Yan kuya. May maaligid-aligid na sa ating alaga din si Clark. Kasi eh, nabanggit ko kasi noon na i-out natin niya si Clark. Kaya pala inabangan pala nila yan. Lalo na nakita nila na, na, na ano na, pwede nang iararo. So, pinuntahan ako nung isang araw. Kala nila, bebenta ko na. forty k daw yung kanilang bilhin. <laughs> Saka na lang muna kako. Dito naman sa ampalaya, hindi ko muna ito lagyan ng ano. Kasi malakas yung hangin. Yan o, hayaan ko lang muna silang ganyan. Total, mabilis lang naman o madali lang naman i-install yung tali, yung gapangan. Nasisira kapag uh, nasa ano na sila, tali na nakagapang. Mahangin. Ta, tingnan natin yung patola. Kasi nandun yung baka doon sa taas. Daanan ko lang muna. Si Princess. Tapos yung dalawang kalabaw nandun sa kabila. Pinaghiwalay-hiwalay ko sila mga swelo. Tapos yung okra, anuhin na namin yan ni Kanato, palitan na. Ay matanda na. Pati yung sitaw, tanim kami uli dyan. Tamnan uli yung pinaglagyan ng okra. Pero dito muna tayo. Wow! Good morning! Kaganda ng ating patola mga kaswelo. Ang daming bulaklak na lumitaw at ang dami ng pwedeng pitasin. Oh. Ayan, pwede na ito. Ayan, ganito kalaki ang gusto ng mga buyer, hindi daw ga- gaano malaki. Wow, ang ganda. Oh, dikit-dikit sila oh. Oh, meron pa doon banda oh. Yan natin pipitisin mamaya-maya. Anuhin ko muna yung baka. Hmm? Hindi ano ito, matibay ito sa ano yung patola pala. Hindi katulad sa ampalaya na kailangan isprehan talaga. Ito, hindi ko hindi ko pa na-isprehan ito ng pang ano, pang uod ba or insekto na meron na silang bunga.
Ang ginawa ko lang, nagsiga-siga lang ako. Ayan dyan. Nagpausok. Daming bunga ngayon ah. Oh. Tapos dito. Mm-hmm. Okay, harvest tayo mamaya. Puntahan ko lang muna yung baka. Ayan naman si Princess. Princess. Mabuntis ka na, Princess. <laughs> Ito naman ang kanyang area dito. Ayan. Solo niya dito. Okay. Tara, din na tayo sa patola natin dyan sa baba. Charang! Harvest time uli sa patola. Good morning. Mm. Sikwa mo diha mga kaswelo, may buntag. Sikwa, sikwa. Pagkaon ni sa mga intsik. Kay sikwa. Butangan og miswa. <laughs> Ah. Dikit-dikit oh. Hmm. Okay na, makapagpitas na tayo mga kaswelo. Akutin na natin ito sa kalsada para puntahan yung dalawang kalabaw, ipastol. Pagkatapos, uh, pupunta na ng bayan. Uh, pagsimba. Makil makulimlim mga kaswelo. Parang gustong umulan. Kaya bibili rin pala ako ng kailangan ng alambre doon sa kubo, doon sa kambing, para doon sa kawayan. Naubos yung ating alambre doon sa ating in-install doon sa balag ba. Ang ating harvest oh.
Nag-alboroto yung dagat.
Ala, walang magbabarko.
Ano, lakas ng alon, no?
Tingnan mo, tingnan mo. Babagsak yan.
Lumalampas sa seawall.
Ala, ala, ala.
Dito po kami pala sa palengke.
Malakas. Malakas yung hangin.
Uh,
Malakas yung hangin ah.
oo nga.
Parang matatag.
Dineliver namin yung gulay.
Tingnan mo yan. May tubig na ano dyan. Nabasa pa nga ako eh.
Grabe ang ang alboroto yung dagat, oh. Hindi kami makala <laughs> hindi kami makalapit doon.
Boom! Kung mali, makakaligo tayo ngayon.
Oh, yun, oh.
Whee! May isda ngayon pa? Meron yan kasi malalim ang tubig.
<laughs> Hugaw. Dami daw damo.
Wala, mabakla.
Wala. Ay!
Wala.
Ano?
Ayaw ko na. Ayaw ko na, nabasa na ako ng todo.
<laughs>
Wala, lumilipad yung isda. Sabi ko na nga eh. Boom!
Uy, tagay, may gutan, be! Naanagan.
Ah, alon!
Hmm. Oh, karne. Pata.
Ah!
Lakas ng alon.
Hala!
Hello. Muga yung barko. Naman dyan.
Mahangin at mahangin. Lamig.
Uy, basa ko.
<laughs> Maliligo din tayo. Diyan, diyan, diyan. Sasalubong yan. Dito yan kasi malakas.
Ayan, update po natin si Ma Marivic, mga swelo. Galing tayo sa bayan. At pinuntahan ko si Marivic para ma- ma-update din si Kuya Victor. Ayan, ayan si Marivic po, Kuya Victor. Ate Maria Ligaspi, shout out po sa inyo. Ah, mukhang lumalaki na siya at lumalaki yung kanyang tiyan.
Ma posible na siyang buntis. Yan. Salamat at uh, medyo nakitaan ko na ng senyales na buntis siya. Yan o. Kita-kita na po sa tiyan. Lumaylay. Ayos. Si Marivic. Kabilin-bilinan ni Kuya Victor sa akin na wag na lang daw ipa dukot o ipakapa sa technician para hindi na daw ma-stress. Hayaan na lang daw na ano. Total malaman naman talaga kung buntis. So yan, ma, ano na, lumaylay na ng bagya yung kanyang tiyan dahil uh, ano na siya, four months na simula nung nakastahan siya. four months na nakalipas, ano siya eh, May, June, July, August, September, four months. Ayan na. Nagkaroon naman ng hugis yung kanyang tiyan. Ayan o. Ayos. Buntis na si Marivic. Ayan o. Parang kailan lang. Maliit pa to nung binili namin. Ngayon meron na siyang ano, lumalaking baby. Oh, dito tayo sa kabilang side. Okay. At shoutout nga uli po kang Kuya Victor. Ito, ang update ni Victoria. Nga pala, ang update nito. Malapit na rin siyang isalang sa pagbe-breed mga... Ay, hangin naman. So, ayan si Victoria. Malapit na siyang isalang. Kasi meron na siyang sinyalis na ano ba. Kasi nag, naglandi na siya. Unang landi na kitaan natin, tapos pinakita natin sa kaibigan nating technician. Uh, sa susunod daw, pwede na. Ngayon, alanganin pa siya. Yan, kaya binubombahan natin ng pagkain to. Medyo ano naman siya, nag-react yung katawan niya. Uh, malapit na ang ano dito kay Victor. Malapit na tayo makapag ano nini. Sa susunod na landi niya, siguro sa pangatlo daw, sigurado. Sa pangatlong landi. Pwede na natin ipasubok. Ayos. Ano, laki na siya. Tapos, ayun si Jason. Yan, malaki na rin siya. Si Clark nandun sa kabila eh. Nakatingin sa atin. At uh, busog na rin siya. Ano?
Wala mo nang swimming ngayon ha, kasi masungit ang panahon, wala namang init. Ah, hindi mo na, ah, hindi na siya kumain. Hmm. Dahil busog na daw siya. Ha? <laughs> Malaki na rin siya. Okay. Ah, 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 ah. <laughs> Hindi, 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 hindi. Ito mabait. Si Clark medyo ano siya, may ugali po siya. Minsan nang nanunungag siya. Yan. Di katulad dito na ano, si Clark talagang ano, ginaganon ako. Hindi ano, hindi kumpiyansahan ba? Hindi magpakampante. Pero ano naman. Kaya ko. Kaya ko. Wala mo nang swimming ha, wala mo nang swimming. Sige, labas muna kayo. Hindi muna ako mag-install ng yero mga sulo dahil malakas pa rin ang hangin. Delikado. Nakakatakot. Baka madisgrasya pa. Ah, meron pa naman silang ano, meron naman silang masilungan kung uulan. Tsaka yung aking kukunin na <laughs> eh, dun, sige na. Do, na kasama dito eh L B M na naman. Puro L B M. Sabado kasi kahapon, uh, feed day. So merong magaganap na tagay-tagay. So nag-L B M. Lasing bago matulog. So ayan. O, nandyan na yung aking gagamitin. Alambre, pako, nandyan na. Pero hindi muna kasi oh. Ang lakas ng hangin. Mahampas yung hangin, delikado. Magpastol ko lang muna sila. Wala namang ulan, kaso yung hangin nga. Hmm? Delikado. Oh, yan na naman. Woo! Habang nagbabantay tayo sa mga kambing, para hindi din sayang yung oras na tumatakbo, ah, kailangan meron ding matapos. <laughs> Di nag-ano ako dito sa mga damo sa palayan. Yan. Yan.
Yung hindi na matay sa ating in-apply na herbicide, yan o. Oh. Malinis naman pero meron talagang katulad dito. Ito, ito. Hmm. Tanggalin natin. Yan o. Ito, ito. Mainit to sa palay eh. Hmm. Diba? Pero hindi naman ano talaga, sobrang kapal. <clears throat> Nakapagpasto na, nakapaglinis-linis pa sa palay. Yan, wala pala si Missus dahil nandun sila sa ano, nag ano sila, nag nag lalaba sila si C J. So ako muna dito mag-isa sa bukid. Mm-mm. Doon ka, sana kami sa ilog kaso malaki yung ilog. Malabo. Okay, malinis na dito. Mm. Uli na, uli. Uli. Uli na, uli, uli. Uli, uli, uli. Oo, wala na. Sige na, diretso na. Uli. Shh. Uy. Uli na, uli na. Mamaya ulit. Ha. Uli, uli, uli. Yan na. Papasukin muna natin mga solo dahil tanghali na. Uwi na muna. Wala, wala tayong dalang pagkain tanghalian. Hey. Na, uli na, uli na. Sige na, sige na. Pagka umulan, doon kayo sa may bubong ha. <laughs> Sila. Okay. Pauwi na tayo mga solo. Nadaanan natin yung mag-ina oh. Didi siya na. Didi, hoy! Mumu! <laughs> Laki na talaga niya. Cute ng mag-ina ano. Oh. Umuwi na tayo. Yan. Uwi na tayo mga swelo. Dahil ako'y nagugutom na, tanghali na. Si mama pala nag, si mother ang nagluluto ng ulam ngayon. Siya yung pinaluto ko sa akin binili kaninang ulam na pata.
Eh. Uy! <laughs>